Inamin ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara na pinirmahan po niya ang 55 million pesos na halaga ng Ghost Flood Control Project. Diyan naman sa Bulacan, naloko na si Engineer. Matatanda ang naturang proyekto ay ininspeksyon mismo ni Pangulong Bongbong Marcos diyan sa Baliwag, Bulacan. Inamin din ni Alcantara sa pagdinig ng House Infrastructure Committee na meron pong pagkukulang sa mga materyales na ginamit sa proyekto nang tanungin siya ni House Deputy Speaker Jay Khonghun. Kasabay po nito, sinabi ni Alcantara na hindi niya personal na pinuntahan ang mga tinukoy na proyekto at bumase lamang daw siya sa mga litrato na ipinakita po sa kanya. May tiwala daw siya doon sa mga sinuspinding opisyal na kanyang mga tauhan, kaya pinirmahan niya yung proyekto.
So, paano po nangyari yun? Ba't nabayaran po? Eh wala naman pong kahit na isa. Ghost nga po eh.
Just want to explain, sir, that there was a certification signed by the project engineer and the implementing section chief.
Pero hindi po ba dapat tinitignan nyo muna?
Your Honor, I told you, napakarami pong papel na dumadaan po sa akin every day.
Tamad to, tamad pare.
Hindi. Bida yung papel, nagsusugal pa yata.
Oh, doon siya busy.
Busy.
Tinig po ni na Manila 3rd District Representative Joel Chua at dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara.